Yan. Ang kanyang water cooling. Laki nito. Maiksi lang siya na malapad, oh. Kung magkano daw magpapagawa. Depende po sa laki, mga kasoyo. Pagka ganito kalaki ay partial po siguro nito. Ano kaya sukat nito?
Wala pa. Ang lapad niyan, kuan lang, 11 media.
Ah, 11 media ang lapad nito. Yeah, what's up mga kasoyo? Nandito tayo ulit sa kay Kuan, kay Boat Fiber Vlog. Si Kuya Francis. May pinaplano. Mukhang masama ang pinaplano nito.
Ganito kalaki, oh. Maglilitson ako ng baka.
Aba, aba, aba. <laughs> Wala kayong trabaho muna ngayon?
Wala muna.
Ah, at ngayon ay linggo. Kaya nga.
Eh, ando doon sila, ano, doon sa kay Kuling, yung naggagawa ng budiga, takip na wala.
Ah, takip na lang.
Pinabayaan ko na sila.
Oo. Lechon ng ulo ng baka, mga soyo.
<laughs>
At yung Iris G ba ang kuanan? Babasbasan ngayon?
Nabasbasan daw, eh, nagpapasalamat.
Babasbasan daw po yung Iris G ngayon, masoyo. Dito yata dadalhin. Ngayon yung Iris G.
Darating daw eh.
Oo. Kaya pala may nakahanda ng misa dito.
Ay, maaga kong nilatag eh.
Oo. Ano to, idol? Fiber din.
Yan yung kuno namin, takaan.
<laughs> Atakaan nyo.
Oo.
<laughs> Nagagamit ano? Ah, upuan. Tapos ay lamisa. Aba, aba.
Multipurpose.
Oo.
Multipurpose.
Multipurpose yan. May alam kang detalye nitong bangka na to, idol? Ano kaya sukat nito?
Wala pa. Ang lapad niyan, kuan lang, 11 media.
Ah, 11 media ang lapad nito. Tapos, yung makina nito na isalpak na?
Oo, naroon na.
May tao ba dito?
May nariyan si Undo ata.
Akyat na nga tayo.
Hindi mo na akyatin yan.
Papaalam tayo mga soyo. Dahil hindi pa natin to na
Magpaalam ka sa bangka, okay lang yan.
Bangka. Ako po'y pahintulutan mong umakyat para mabilisingan. <laughs> Aba, lapad din ito, idol, ano?
Lapad-lapad din.
11 media. Ito'y pamiwasan, idol, ano?
Pamiwasan lang yun, pamiwasan.
Ang plano sana nito ay pangulong.
Pang kuan sana, bibitaksay sana yan.
Bibitaksay. Tapos ginawa ng pamiwasan.
Oo.
Grabe, ano? Lapad mga soyo, akyat tayo. Silip tayo dito. Makikiisyusot naman tayo dito sa mga bagong bangka na kuan. Brand new to, idol, no?
Oo.
Ang kasko lang nito ang kuan.
Ang kasko lang ang medyo may kalumaan.
Oh, may kalumaan. Ginawang kuan lang. Lapad. Aba. Iya, parang bagay na bagay talaga to sa Baby Daksay. Yan oh.
Ah, ba. Ah, oo. Hindi pa tapos yung kabila. Ito, tinatapos na. Tapos na pala. Itong kabila. Itong kabila ay hindi pa. Kawayan lang ang ginawang banog-banog. Ganda. Laki nito. Maiksi lang siya na malapad, oh. Sakto-sakto sana to sa Pangulong. Kasi kailangan sa Pangulong masuyo ay malapad, malalapad ang kuwan dito. Tatlo din ang kuwan. Tapos ay kung may boom sana dito, boom na bakal. Dalin-dali. Tapos nilagyan na lang lambat nito. Yung sa Iris G, walang lambat dito. Kasi pwede dito mamiwas ay. Dito sila namimiwas sa Iris G. Oo. Dito nila. Sayang to. Dapat ko na lang tinaasan dito ng kaunti para iwas laglag din ng mga gamit. Pero okay na rin yan. Dito na sila mamimiwas sa gilid. Yun. Aba. Kalawak dito ng daanan, no. Halos isang dipa ang lawak. Oh. Isang dipa ang lawak ng kwan dito. IP67. Ah, chargeable light din pala siya. Ayun yung kanyang kuan. Yung kanyang solar panel. Maganda yan at nag-automatic yan na umiilaw paggabi. Lalaki ng palo. Isang kuan yan. Bilog lang siya eh. Parang hindi na tinabas, oh. Puno na talaga siya eh. Ang ganda ng kwan nito. Ganito sana ang plano ko mga soyo yung sa akin. Kaso nga lang ay sabi ng iba, bibigat, kawayan na lang daw. Dadatigan pa ng kawayan. Pero maganda sana ito, komportable maglakad-lakad, magtulay-tulay. Kaya ito ang maganda. Ayun yung fiberglass, magkatabi lang yung masuyo. Pero ito hindi pa natin ito na-vlog, hindi pa natin ito nasilip. Dinadaan-daanan lang natin to. Kita dito. Kaya tayong tao. Yan yung kanyang LC, oh. Yan, hindi na muna natin, alamin na natin ito yung mga minsan masoy, alamin na lang natin yung kuan nito. Yung makina. Yan, pang perno, stainless, oh. Dalawa ang kuan dito, palatik sa ulihan.
Ayan naman yun sa kabila. Aba. Parang kuan yan ah. Rehistro ng DUE. Parang sa Subic. Ayos na, matatapos itong kay Puling. Doon sa kabila mga soyo, may bago din doon. Yan. May bago din. Ayos to, maliwalas dito. Ano? Maluwag na maluwag. Dito yung lutuan nila. Akyat tayo. Ayun na, wala pang hagdanan dito. Malapad siya na maiksi. Itong bangka na to. Wow. Mas mahaba ito eh. Ito ay 116 feet. Baka ito ay nasa mga kulan ito mga soyo. Galing sa unahan, baka ito ay mga 80 siguro. Mas maiksi ito kaysa rito, mas mahaba ito. Akyat tayo sa taas para makita natin yung top view. Ano kaya to? Ayos to. Pag akyat natin ay tayo mahulog. Ayun oh. Pwede tayo magtayo dito ng basketball court. <laughs> Ayan. Ganda. Ganda rito. Oh, hanggang hulihan. Ayos. Yan, kailangan sa teres-teres wag nang lagyan ng kuan ng dingding dyan sa gilid para hindi sagal sa hangin. Tapos may upuan dito, pahingahan. Ito ang ibabaw ng kamarote. Ayo. Ayan, abot lang natin yung kabayan, no. Ayos. Ganda, brand new to mga soyo, brand new. Lahat, kasko lang po ang kanito, luma. Lahat ito ay puro brand new ito. Lahat ng kinabit dito. So ayan, type comment lang po sa mga nais magtanong. At meron din palang nagtanong din sa akin no, about sa mga bangka. Kung magkano daw magpapagawa. Depende po sa laki mga soyo. Pagka Ganito kalaki ay partial po siguro nito. Mga kuan po siguro to. Mga 4M hanggang 5M. Yan, partial lang po yun mga soyo ha. Hindi po tayo nagkukuan. Kumbaga hindi po natin tumbok yung presyo talaga. Partial-partial lang tayo kasi kadalasan naman sa mga bangka natin na iba-vlog na malalaki, hindi po nababa ng milyon, milyon po talaga. May 3 milyon ka hanggang 5 milyon. May ganito na tayo. Okay, hindi na natin silipin yung kuan. Huwag muna tayong mangialam at walang kuan dito, walang bantay. Kung anong kamakinahin ito. Lapad lang talaga siya, oh. Grabe lapad. Idol, anong makina nito?
B8, idol.
B8? Ah, B8 pala ang makina nito. Ayos, ganda. Ah, to 16 mm kaya to. Ang laki. Ah, 18 mm. Tapos 200 meter. Yung panali ko sa bangka ko ay 16 mm yun ay. Ah, ito ang 16 mm. Ito 16 mm. Ito 18 mm. Mas malaki. Ayos. Doble-doble ang sapi. Ibabaw at saka kuan. Ibabaw at saka ilalim. Ang sapi ng palatik. Palangoy na lang kulang nito. Ganda sana kung yung yate-yate ang pinalangoy nito. Tapos piniber na rin katulad nun, no? Dun sa fiber. Gawa ng kagandahan kasi sa yate-yate mga soyo, hindi masagal sa tubig. Kawayan masagal. Isa pa yun sa kapagpahina sa takbo ng bangka. Tsaka mas maganda lumaro sa alunan ang kuan, ang yate-yate. Ayun ay kay Puling. Yate-yate din. Ayan oh. Kabilang bangka. Kaya maganda lumaro ang bangka pagka yate-yate mga soyo. Kita dito para kita natin overall. Lapad ano. Dinugsungan dito. Sana yung pinakang kuwan niya. Parmerial. Tapos dito dinaan para lumapad pa. Ito na sana yung hangganan niya, yun oh. Itong ito. Dinugsungan pa para lumapad pa itong unahan. Ang galing.
Ito kay Boss Alan din to. Nabulok na lang oh, sayang oh. Yan po ang ating mga. Kay Boss Alan din po yan mga soyo. Nabulok lang oh, sayang. Pero yan ang yata ang kasunod na gagawin. Gagawing pamiwasan din. Yan po yung galing sa Bungliw. Bali pina-endorse yan din sa akin yung may-ari na noon, hindi pa nabili ni Boss Alan. Ito po yung pinagbibili ng kuan ng 800,000. Ayan. Malaki din. Lapad. Parang nasa lapad po yata nito yung city. Itong bangka na ito. Galing Bungliw yan sa Polillo Island. Ang pinturado na oh. Kulang na lang ang kuan eh. Kaso lang yung parka na bulok na yun oh. Bulok na yung parka. Easy rope. Pinturado na rin kay Puling oh. Baka ito yung mga minsan ibababa na ito. At pinafiber pala yung budiga na yan. Idol, saklang muna.
Ah, oo.
Saklang muna. Ayun na pala yo.
<laughs> Sobrang laki.
<laughs> Laki na. Ayos lang idol. Para makarami.
Sobrang lang daw yan. Dati nila, kung kanina yung nila Ruming.
Baba tayo. Ha?
Nila Ruming yung tatay.
Ah, silang nagkatay? Yung trabaho nyo ni Idol ay tapos na kayo mag-grinder?
Oo, oh, na. Medyo malaki ng nakapag ano nga kami kahapon, nakapag sahig kami ng para sa budiga, yung dikit ng makina.
Ah.
Nakapaglagay na ng ano. Hindi pa na kumpleto pero malapit na.
Kailan kayo magpipintura? Wala pa.
Wala pa. Nga, itong linggo ito, malapit na.
Ayos yan. Ba, malaki nga itong ulo na ito.
Malaki-laki na sigurong kinatay nila. Hintay ko nga eh, wala akong katuwang eh.
Oh.
Kala ko na pupunta na si Jeffrey eh.
Ikaw lang mag-isa dito. <laughs> Pag nagbaga na yan, ay ayos na yan.
Aw!
Tuloy-tuloy na yan. Iyon, oh. Pinakang lalagyan mo manubila.
Lagyan ko ng ano para manibila.
<laughs>
Alam na.
Kulang pa.
Yun.
Kaya-kaya lang.
Ayos. Dito lang yan kinatay?
Sa kuan, sa bangka.
Ah, sa bangka.
Sa bangka nila dinaali yan. Sabi nila lang.
Ikot tayo dito mga soyo. Hindi ko pa ito naikot. Alam yung kasko niya oh. Simula dito hanggang doon. Ang liit lang ng kasko niya. Ano kaya sukat ng kasko nito? Baka ito siguro may 50-han. 50 feet. Ang lapad lang nito ang hindi natin alam. Binawian na lang ng haba ng ruda para humaba, pati sa unahan hinabaan na rin. Ang liit nga ng kasko nito. Ito yung, ang alam ko ito yung kuan eh, yung nalubog. Tapos ay pinagutay-gutay na. Ito ang style na ng kuan niya. Water cooling. Yan. Ang kanyang water cooling. Dapat ito naka-epoxy itong maigi. Itong kahoy. Yung sa perno niya kasi pinapasukan ng tubig pagka hindi kuan, pag-aasa lang dun sa epoxy. Dapat ito'y kabila. Dalawang tubo. Ikot siya. Baba siya rito. Tapos akyat siya ng pangalawa, pangatlo, pang-apat. Akyat siya dito. Ah, bababa siya dito. Tapos ito papunta sa makina. Ito yung baka bungkog lang din ang ginamit nila. Ginawa ng radiator. Bababa. Tapos akyat dun sa makina. Ah, yung kasko niya oh. Yan, lambat din to. Sa mga kan nga pala masuyo, lambat lang to tsaka pintura, epoxy. Hindi po siya fiber. Ayan. Ayos.
Kanyang ihi. Ay, ito yung 4. 4 o 6. Yung kanyang timon ulit, hindi pa na salpak. Wala pa ang timon. Stainless yata ito. Stainless nga. Maganda stainless para hindi kalawangin. Ito GI lang to. Yung kanyang kuan, tubo. Madaling kainan kasi ng kalawang pagka bakal. Wala pa yung RSG ah. Tingnan natin dito. Yan. Punggok lang siya, no? Punggok. Punggok na malapad. Talagang papansin natin dito sa huli ano. Ibang style nito mga soyo kaysa doon sa RSG oh. Ito palapad, parang lancha style. Yung kuan talaga ay yung ligason niya ay pahubog, may pahubog. Ay, ito lancha style. Matibay na to sa kuan. Pag ito'y nakalapat, malapad ay. Malapad na punggok. Nahikan. <clears throat> Sayang hindi tayo nakapaglitra nito. Hindi natin nakuha ng kontrata. <laughs> Masipag lang kasi ang mga maglilitra dito mga soyo. At naggagala-gala sila. Yung pagka may mga nire-repair na mga bangka ay nilalapitan nila yung may-ari at kinakausap. Yung kay Puling sana, oh, sayang. Kaibigan natin si Puling eh. Baka yung naglitra nito, yun na lang naglitra doon kay Puling. Sayang.